Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, twenty ng Abril, ipinagdiriwang natin si Santa Ines ng Montepulciano. Kamusta? Si Santa Ines ng Montepulciano ay ipinanganak noong twelve sixty-eight sa isang marangyang pamilya sa Gracciano Vecchio, malapit sa Montepulciano, Italia. Sa edad na siyam na taon, pumasok siya sa kumbento ng mga Dominikano sa Montepulciano at nagbigay ng kanyang mga panata sa relihiyon sa edad na labing-apat na taon. Siya ay kilala sa kanyang dakilang pagsamba, debosyon sa Birheng Maria, at pagtatalaga sa kahirapan at kawanggawa sa mga hindi gaanong mayaman. Namuhay siya ng isang buhay ng kasipagan at panalangin, at kilala siya sa kanyang mga mistikong pananaw at mga ekstatikong karanasan. Si Santa Ines ay nahalal na priora ng kanyang kumbento sa edad na labing-apat na taon at naglingkod sa posisyong iyon ng may kababaan at karunungan ng mahigit na limampung taon. Siya ay naging pangunahing bahagi sa reforma ng Orden ng mga Dominikano at itinatag ang ilang bagong mga kumbento. Siya ay namatay noong ika twenty ng Abril thirteen seventeen sa Montepulciano at itinalaga bilang santo noong seventeen twenty-six ng Papa Benedicto thirteen. Narito ang isang dasal para kay Santa Ines ng Montepulciano. Makapangyarihang Diyos, na nagpala kay Santa Ines ng Montepulciano ng dakilang kabanalan at malalim na pagmamahal sa iyo, bigyan mo kami, sa pamamagitan ng kanyang pananalangin, ng biyaya na mamuhay ng isang buhay ng panalangin, kawanggawa, at debosyon kay Maria, aming inang mabangis. Tulungan mo kaming sundan ang kanyang halimbawa ng kababaan at tapat na paglilingkod, at sa pamamagitan ng kanyang pananalangin, patatagin kami sa aming pananampalataya at pag-ibig sa iyo, sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Odette, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligay naming pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.